Good day sa inyong lahat, guys. Ngayon ay nandito tayo sa MOTORTRADE JC Aquino. Dito sa may along the highway lang siya, guys. Malapit lang sa Gaisano, Butuan City. So yan guys, tignan natin yung mga motor na dito. Ito yung Mio Gear nila guys na ano, kulay matte black. Yan yung price niya guys, yung Mio Gear. Tapos yan naman yung down payment niya. For 3 years yan guys, 4,089. Tapos may rebates pa siya na 500. Yan, madami silang unit dito guys. Oh. Yan, may mga Mio I tsaka Mio Gear. Ito namang Mio Gear na ano, kulay ano to, sword gray ata to or gray.
Ah, pwede na mag-video.
Yan, 82,000 yung price niya guys. Tsaka yan. Tsaka dito naman sa likod is yung Mio I na 125, yung bagong kulay ngayon guys. Actually decals lang yung nabago sa kanya. Yan. Yan yung presyo ng Mio I, 80,500. Tapos dito naman sa kabila guys, yung mga Suzuki nila naka-display. Yan, yung bagong ano, Smash na naka-mags. Suzuki Smash na FI. FI na siya yan guys. Tsaka dito naman yung mga Raider nila. Yan, Raider. Raider na FI. Tapos, yan yung price ng Raider nila guys. Oh. Pag installment, down ka ng 12,000 tapos monthly ka ng 6,000. Yan yung presyo niya pag cash. Yan siya. Yung iba't ibang kulay ng ano, Raider FI. Yan naman yung carb nila guys. Walang mga presyo yan kasi no, mga bagong unit, no, bagong dating. Doon naman yung Smash lang na regular Smash, yung carburetor. Puntahan natin yan mamaya guys. Saka yung Burgman naman nila, yan. Suzuki Burgman 125. May Kymco din sila dito guys. Oh. Tapos Honda XRM. Tapos ito, puntahan natin yung ano, yung Smash. Tingnan natin yung presyo ng Smash. Yan, Smash. Dito naman sa kabila guys ay mga Honda, mga XRM. Tapos may Mio din. Tapos yan, yung Honda Beat na bagong labas ngayon. Yan, lalo na yan yung limited edition guys. Limited edition na Honda Beat. Yan yung presyo niya pag cash. Yan.
Yan naman yung sa installment niya guys, 3.9, tapos monthly 3.8, may rebates na 500. Yan yung ano, limited edition na Honda Beat. Yan. Tapos dito naman sa kabila guys, yung NMAX nila. Yan yung presyo ng NMAX pag installment. May rebates din yan na 500, tapos 153K yung cash. Yan. Yan mga motor nila guys. Tapos dito sa kabila yung Aerox nila. Yan yung Aerox. 9,500 down payment, tapos 5,700 yung monthly. May rebate sa 500. Tapos yung cash price is 125K. So, yan yung mga motor nila dito guys. Puntahan lang nyo dito sa MOTORTRADE JC Aquino. Along the highway lang siya guys. Sa may Gaisano. Unahan lang ng Gaisano. So kung balak nyo kumuha ng motor guys, puntahan lang kayo dito sa branch nila at mag-inquire. Salamat sa panonood ng aking video guys. Thank you.